Dito nga mga nanay ay sinisimula naman na niya ang pagdidingding dito sa kabilang side. Nung una nga mga nanay ay nangangamba na nga ako kung ano nga ba yung ididingding dito sa kabila. Kulang na rin kasi yung pandingding namin, buti na na talaga at nagawan nga ng paraan nitong kapatid ko. Kaya mapapansin nyo talaga mga nanay na para bang tagpi-tagpi nga itong tindahan ko. Kulang kasi yung pandingding na ilalagay dito nung binili ko nga itong tindahan. Ang ginawa kasi ng dating may-ari ng tindahan mga nanay ay meron nga siyang katabing bahay na meron na nga dingding yung kabila. Kaya ang nangyari mga nanay, nakidingding siya doon tapos yung kabilang side nga lang yung diningdingan nila. Gets nyo ba mga nanay yung sinasabi ko? So tinatanong ko na nga siya dyan mga nanay kung ano pa nga ba yung ididingding niya. Nung pumunta nga ang kapatid ko sa likod ng bahay namin, tamang-tama nga at nakita niya nga itong green screen na to. Tinanong nga niya sa akin mga nanay kung akin ba to at saan ko daw gagamitin. Sabi ko nga mga nanay, akin nga yan at hiningi ko pa nga yan kina Papa doon sa Laurel. O diba, buti na lang talaga mga nanay at nahingi ko nga to dati pa sa mga mama. Di kahit papaano nga mga nanay, nagawa naman niya ng paraan. Tapos yung ibang kahoy nga dito mga nanay ay nagkukulang na nga. Buti na lang din talaga at may nabili nga rin ako dito sa loob ng Lumina ng mga kahoy. Binili ko nga rin yun mga nanay sa mga naglilinis nga dito sa Lumina kasi nga di ba kada linis nga nila ay may mga napupulot silang mga kahoy na pinaggamitan sa paggagawa. One time kasi mga nanay dumaan sila at tinanong ko nga sila kung meron ba silang alam na kahoy na kahit second hand na. At sabi nga nila mga nanay may mga naitatabi nga daw sila kung ilan nga ba daw ang kailangan ko. O di ba nabuhayan ng dugo ko kaya sabi ko nga sa kanila ay kahit mga 8 piraso po at bibilhin ko na lang sa inyo. Balak ko kasi yung ipalagay dito sa likod nga namin para naman madingdingan nga rin yung likod namin. Kasi ang gusto ko nga rin ipagawa mga nanay sa susunod ay yung likod namin kahit nga simple lamang okay lang basta mayroon nga kaming privacy doon. Open na open nga yung likod namin mga nanay at napakahirap naman kumilos doon.
Sa umaga nga ay napakainit kaya naman ang ginagawa ko nga ay sa pahapon o sa gabi ako naghuhugas ng pinggan. Kapag maulan naman mga nanay talaga namang hindi ka nga makakapaghugas doon at aantay mo pa talaga ding tumila. Ilang beses ko na rin naman nalagyan ng trapal nga yung likod kaso talaga mga nanay nasisira at napakalakas nga ng hangin dito.
Kaya paunti-unti lang muna yung pagpapagawa natin dito sa bahay na to mga nanay dahil hindi naman po tayo ganun kayaman. Mahalaga nga ay nagkaka-improvement nga tayo.
Uy, pasensya na po sa batang humahatsing.
Anyways, mabalik na nga tayo dito sa video mga nanay. Ayan nga po at nagawa na nga ng paraan ng kapatid ko itong bandang side na to. Hindi ko na nga yata nakuhanan lahat ng video mga nanay at nagluluto na nga pala ako ng mga oras na yon. Kaya eto, sabi ko nga sa kanila, bago nga sila gumawa dyan, ay kumain na nga muna sila. Pagpasensyahan nyo na talaga mga nanay at napakaingay dito ng mga eroplano. Ewan ko ba nagpapaligsahan yata sila. Bilis nga nila gumawa dito mga nanay at pagkakain nga mga nanay talaga namang gumawa nga agad dito sa Aming munting tindahan.
Binibilisan na talaga nila yung pagkilos dyan mga nanay para nga daw maaga sila makauwi.
Tingnan nyo naman mga nanay at halos patapos na nga sila dito at nagbububong na nga lamang sila. At isa pa nga sa naging problema ko mga nanay, ito nga pagbububungan. At nung January nga mga nanay, ipinalagyan ko nga yan ng abang para malagyan ko nga nitong trapal.
Tapos kakaunti nga lang yung mga braces niya kaya talaga nahirapan nga itong kapatid ko.
Kaya ang ginawa nila mga nanay ay parang tinalian muna ng kawad tapos dadaganan daw nila yan ng kahoy.
Pero huwag kayo mag-alala mga nanay at sinigurado nga yan ng kapatid at pinsan ko na matibay.
Pero huwag kayo mag-alala mga nanay at kapag nagka-budget naman nga ulit ako mga nanay, ipadadagdagan ko nga yan ng braces at papapakuan ko na nga para kahit papaano nga ay hindi na nga ako mangamba lalo na kapag nagbagyuhan.
Ipon-ipon lang muna ulit para naman kahit papaano nga ay mapagawa ko nga ulit ito.
So dito nga mga nanay talagang sinasabihan ko na nga sila na mamaya na nga sila diyan at napakainit naman talaga. Pero palagi nga nila sinasabi ay talaga namang sanay na nga daw sila sa ganyang trabaho.
Dumating na nga rin si tatay dito galing biyahe kaya sabi ko nga sa kanya magbihis na at tulong-tulungan nga niya yung dalawa. Walis na nga ako dito mga nanay para mabawasan nga yung mga pakong nakakalat. Syempre excited na din talaga yung inyong nanay na mag-ayos-ayos dito.
Ko, napakadami ko talagang plano na dito mga nanay.
O, diba, napakalayo na talaga niya tingnan sa dati at talagang mukha na talaga siyang tindahan.
Pasabi ka na lang talagang malayo na pero malayo pa.
Thank you Lord, dati naiinggit lang ako sa may mga tindahan dahil nakakapag-organize sila ng maayos.
Yun nga mga nanay, no more sana all na nga at talaga naman magkakapagtindahan serye na tayo. Charis. Kidding aside, pero masayang masaya talaga ako dyan mga nanay. Dito nga po patapos na mga nanay at ginagawa na nga po ng paraan ng kapatid at pinsan ko po iyang mga butas-butas dyan. Diyan, yan na nga po pala mga nanay at talaga namang natapos nga agad ng kapatid ko ay halos alas 3 pa lang yata to ng hapon. Ganito na nga lang muna to mga nanay at sana nga soon mapaayos naman namin talaga itong flooring niya at yung pinakabubong. Thank you Lord talaga dahil kahit papaano po ay malayo na pero malayo pa. Hayaan nyo po at lalo ko pa pong sisipagan para masuklian ko po yung kabutihan nyo.